So what's up guys, this is R J Ricky Jabagat. Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay mag-update tayo ng ating mangga. So ang hitsura po ito ng mga dahon guys, ito po ay tinatawag nila ay nagpa-flashing. So meaning ay palatandaan na malapit ng mamumunga. So ang gagawin natin ngayon ay hihintayin na lang natin na mag-mature yung mga dahon para mag-apply at mag-spray tayo ng uh, pampabunga na medisina. Ikal ikalawa po ito na bunga niya. So sana marami yung bunga ngayon. So tingnan natin ang punuan guys. Oh. Uh, tambak siya ng mga uh, organic materials. Sa loob nilagyan ko yan ng mga uh, durog na mga dahon. So, at nagkuha na ako ng commercial, uh, kunti commercial fertilizer, nilagyan ko yung palibot niya. So itong mangga na ito guys ay uh, mga, mga malalaki po ito. Uh, Indian apple o Indian mango. Update na rin natin yung mga taniman natin guys ng mga gulay. So since na summer na ngayon ay uh, magtatanim pa tayo. Ay mag so since na summer na ngayon ay magtatanim na tayo. Uh, linisan muna natin yan at bubungkalin ng lupa para uh, ma-cultivate ang kanyang lupa at gaganda ang uh, soil quality niya.